Shoutout pala sa mga kaamigo natin na sundalo na nandito. Ay, pulis lang. Pulis pala. So ayun, pulis pala.
National Police of Pro eight.
Ayan, oh. Shoutout pala sa inyo mga amigo. Shoutout pala sa inyo mga amigo. Ayan, oh.
Mabuhay ang kapulisan.
Oh, mabuhay. Ayan, ayan mga amigo. Babait lang dito mga amigo. Pinayagan tayo mag-vlog dito sa mga amigo. Sa mga gusto magpa-shoutout mamaya. So, shoutout si oh, amigo Trip. Amigo Trip. Shoutout kay sir. Hindi ko na pinangalan eh. Confidential ang pangalan. Shoutout sa kanya. Oh, vlog. Oh, shoutout. Shoutout sa kuya. Ingat kayo sa biyahe. Kasi ingat kayo sa biyahe. Amigo, amigo Trip.
So what's up sa inyo mga ka-amigo trip at sa mga ka-amigo driver helper natin dyan at sa mga kaamiga na nandito sa Samar. So maayong buntag pala sa inyo mga amigo. Finally nandito na tayo.
Wow! What's up sa inyo mga ka-amigo? Kabalo man mo ba na akong ata karon? Ha? Kung wa mo kay balo, ako ipahibalo sa inyo ha. Naa ta dire karon sa San Juanico Bridge, pinaka-historical ng ating bayan, ng ating Pilipinas. So kini ang mga amigo, experience gid nato ni karon mga amigo. Karon mga amigo, kaysa nagbisaya man gyud ta kay Bisaya naman ta dire. Arto aram mga amigo. Ayan na. Paadto na na mga amigo. Ah, dito dulo. Yan oh. Taas kani mga amigo, mora ba niyang ah, sikat na tulay sa Pilipinas mga amigo ba? Isa sa mga sikat na tulay diri sa atoang bayang Pilipinas. Okay, karon mga, mga amigo, karon man ko nakaanhi diri mga amigo. Ay experience gyud nato ni mga amigo. Hindi gyud natin ni mawawala ang ating experience dito. Ba't pa ako nagtatagalog? Bisaya jay. Kana mga amigo, ato nang maadtuan dyan mga amigo unya. So bago nato adtuan mga amigo ay manong ay oh, shout out! <laughs> Shout out sa mga kaamigo nating driver dyan. Oh, welcome to Samar.
At yun nga mga kaamigo, tingnan nyo sa amigo, napakasaya. Sino naman kasi hindi sasaya dyan mga amigo na dati nakikita lang sa T V, sa social media platform at sa mga dyaryo, ay nandito na mismo mga amigo, tinutungtungan na ni amigo, diba? Napakasaya mga amigo. At saka dyan mga amigo, magpapa-shoutout tayo dyan mga amigo. Let's go!
Ting dyan, ano? Ayan, nagdala ko listahan eh. Oh. Pasensya na mga, di, ko, di ako maka-memorize eh. Oh. Shout out pala ako dito rin sa Vincent Roman Soberino, isang guardian sa C S I at saka mga budigero natin dyan sa C S I. Shout out sa inyo, natakaron dire sa San Juanico Bridge, dire sa Leyte. Oh, abot dito, Tacloban na.
Okay.
Oh, shout out sa inyo. Mag-iingat kayo dyan mga amigo, mag-iingat sa trabaho nyo ha.
Tsaka dito si Jerickson Tatad. Oh, Jerickson Tatad, isang driver. Shout out sa inyo mga amigo. Nakakaroon na si amigo Dre nakatungtong sa tulay ng San Juanico Bridge, ang pinaka-historical na tulay dire sa Pilipinas. Ay mga amigo, at saka si Brian De Belen, oh, Brian De Belen, tsaka yung helper na si John Sir, shout out sa inyo. Narita karon dire. At si sino ba? Si Michael Joe. Michael Joe De La Cruz, shout out sa inyo amigo. Shout out sa inyo, isang helper. Tsaka si Vlade La, ah, La Cabra, La Cabra ba yun? La Cabra. So shout out pala sa inyo mga amigo, isang driver, shout out. Hoy, shout out. Tsaka mag-ingat sa pagmamaniyo mga amigo, no? At saka si G. Mark Martinez, isang helper. Tsaka si si Alex, sa kanyang driver. Ah, shout out sa imo boy. Amigo, at saka si Gilmer, oh, Campos Sona, ah, Campos Sona. So shout out sa iyo mga amigo, kayo na lang mag-intindi ba. Tsaka si Jerwin, oh, si Jerwin Santa Rina, Santa Rina. Shout out sa imo amigo. At saka si Harold pa Harold Panumangon, Panumangon. Mm? Panum, ano? Basta si Harold, shout out. Si Ramel Sinita, shout out sa inyo. Si Arben Iligan. Arben Iligan, tsaka si Rijay, ang kanyang helper, shout out sa inyo mga amigo. Nata karon dire sa San Juanico, nagpapa-shout out. Ayan oh, tapos na. Ay, narito ito isingit na atong i-shout out mga amigo. Shout out pala sa ako ang Doc Princess, sa akong sa akong dentist ba? Sa akong dentist. Ma'am, pasensya na po ma'am na hindi ako po nakakapunta dyan sa clinic nyo po. Gawa ng, ayun ma'am, na busy sa biyahe. So, makakapunta rin ako dyan mga ma, ma'am para matapos to aking ngipin sa session nyo po. Opo, maraming maraming salamat po. Dito lang po yan sa Santa, uh, Santa Rosa, Laguna. Dental, uh, dental skip. Oh, dental skip. So ayun mga amigo, dyan ako nagpapaayos ng ngipin. So nung napapansin mo sa ngipin ko mga amigo ay hindi pa tapos. So hindi pa rin nawawala ang ating still cute, uh, still handsome natin dyan. So ayun mga amigo. Ah, uh, Rana mga, mga amigo. Sa lahat ng nagpapa-shoutout, ingat po kayo lagi sa inyong mga trabaho. At sa mga driver, saka helper dyan, mag-ingat kayo sa ating bawat biyahe. Yan, shoutout. Sir, daghang kayong salamat. Daghang kayong salamat, sir.
At yun nga mga amigo, maraming maraming salamat sa pagsama natin sa ating trip ngayong araw na to. At maraming maraming salamat sa ating suporta. So aalis na po tayo mga amigo. Gawa nang hindi na po tayo magtatagal dito at mayroon deliver pa tayo, ano? Nandito na pala tayo mismo, ayan, no? Papunta na tayo ngayon sa Tacloban mga amigo. At nagustuhan nyo pong video na to mga amigo, paki-like and follow na rin mga amigo at share na rin. Ayan mga amigo, maraming maraming salamat sa suporta mga amigo. I hope mga amigo nagustuhan nyo itong video na to kahit papaano. Maraming maraming salamat mga amigo. See you sa next video natin mga amigo. Bye bye!
Pilipinas, yan ang bayan ko.
Mayaman sa pag-ibig ang tao. Ang Luzon, Visayas, Mindanao. Dakilang